Lord, thank you very much po sa masarap na pagkain namin for today. At uh, thank you very much for another year of my birthday. Yun, thank you very much po. And kayo nang bahala sa aming pamilya, sa aming mga kaberks. In Jesus Christ our Lord. Amen. Yun. Kain na tayo.
Magkokonti lang rice ko ngayon. Para hindi ganun kadami yung rice. Yan, okay na, okay na. Mga Kaberks, kain tayo. Nagsigang lang tayo ng buto-buto. Kasi nag-request si Angelo nung isang araw. Gusto daw niya ng sinigang. Banak.
Gusto ko ng ano, sabaw.
Gusto niya ng sabaw. So, nagluto tayo ng sinigang today.
Kasi matagal nang di, tayo, di na tayo nagsasabaw eh.
Oo nga.
Di tayo nagnilaga or sinigang.
Nakalimutan ko naman yung sili.
Wala tayo sili.
Walang sili yan.
Meron tayong ano, chili crisp.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag Chris Kusinero, matik papasarapin. Yum! O F W na nagsumikap ng iba.